So ayan, magandang araw sa inyo guys. So ayan, andito na pala tayo sa Tarum. <laughs> Tarum na pala to, Tarum Libmanan. So ayan, shoutout pala kay Tita Glo Montaño. Sana tama yung sinabi ko. Hindi lagot ako kay Tita Glo. <laughs> Shoutout sa iyo Tita Glo, pupuntahan ko yung Tarum. Sentro ng Tarum Libmanan. Teka, magtatanong tayo. Kuya, saan po nga gining sentro ng Tarum? Igdi na po. Sige po, salamat po. Ay, sa inyo kuya, kaliwa kanan?
Taas po.
Igdi po.
Yun na po ni.
Ayun na po ini. Salamat po. So ayan, pasok tayo ng sentro ng Tarum. Yung mga bata oh. Ayan, shoutout sa Tita Glo. So ayan, napadpad tayo dito sa Tarum Libmanan. Sa aming intersection, paano tayo mag-iikot? Meron dito, meron dito. Dito tayo. Ayun. So ito yung pinakang plaza ng Tarum. Ayan oh. Ayan, hanapin natin yung labasan papunta ng Libmanan. Ano nga ba yun? Teka lang. Ito yung ano nila, plaza. Kita ko simbahan eh. Ayan. Simbahan. Balik tayo. Hindi natin pwedeng sagasaan yung palay. Ayan, kay Tita Glo. Tita Glo. Ito na yung plaza ng Tarum. Ayan, ikot-ikot pa tayo. So ito na pala yung pinakang sentro ng Tarum. Ito, hindi ko alam kung saan ito papunta. Subukan lang natin sundan. Ano ba yan? <laughs> Napadpad tayo ng Tarum Libmanan. First time kong pumasok dito. Saan na kaya ito papunta? Yung comment down below guys na pag ano ah. Hindi ko na kasi alam kung saan ito papunta eh. But anyway, shoutout po sa lahat ng taga Tarum Libmanan. So yan, sana mahanap niyo po itong video na to.
Sana mapanood nyo rin po ito. Ah, ayun. Yun na yung papunta ng sentro. Ito na yung sentro ng Libmanan. Ito yung tulay. O, diba? Doon tayo galing. Dito naman tayo pupunta. So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga videos. So ayan, lalong lalo na po sa mga nagpo-follow sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyo. So once again, hanggang dito na lang po yung vlog natin from Tarum, Libmanan. So ayan, shoutout kay Tita Glo. Ayan, Tita Glo, inibutan ko yung Tarum. <laughs> So ayan, kita-kits na lang po tayo sa next vlog. Ayan, maraming maraming salamat.